Morning guys. Yan, Merry Christmas. Ang agi namin nagbiyahe papunta ng palengke ng Zamboanguita. Ito. Kasi maghahanda kami ng konti dahil sa New Year, bago mag New Year, balik naman kami ng Manila. Ayan, palengke na. Sarado pa. Mga ano. Tingnan natin dun sa loob. Ano nga ba natin? Pork?
Wala na. Wala na.
Doon, banda. Wala na? Saan tayo bibili doon?
Ayun oh, yun oh.
Bibili kami ng pork. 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 Ano yun, mag-ano ka?
Bibili Oo.
Ha? Wait lang guys. So yan guys, galing kami ng Baco. Bibili na kami ng fruits. Dito sa loob ng compartment ng motor. Tingnan nyo guys.
Dito na kami sa Dauin. Dauin na to, di ba? Sa bagong kami bumili ng mga prutas. Kasi mas marami doon at saka mas mura-mura. Mura ang grapes, di?
Ha?
Mura ang grapes?
Mahal.
Mahal?
Eh, ito lang kahapon yung
Oo, nagmahal na kasi Pasko na kasi. Mamaya na lang ulit, guys. Ayan, guys. Ang lechon namin. Lechon. Ganun lang siya. Lechon. Lechon belly, guys. Ano, yung pagkain ng aso o ano, kambing. Ayan, guys. Ayan. Hindi na mapagod sa kaiikot kasi ano na, pirik. Ayan. Yung handa ngayong Pasko. Kasi guys, nandito kami sa Dumaguete. See, ayan guys. Ayan, ito naman ay, ano to di? Di? Bulalo to? Ha? Bulalo? Ayan. Ayan. Ano yan? Para pala yan sa crispy pata. Pero yung atay di, saglit lang yan di.
Tanggalin mo na, kuhanin mo pang-ipit doon.
Ito naman ang bulalo. Ito na. May pang-clip dyan, San? Tapos dito naman ang sister ko, nagpapansit siya. Ay. Ito.
Makita ba?
Kita naman. Ayan. Hindi, hindi siya kasi mainit.
Kuhanin mo ako tubig mo.
Uhaw ka na. Ito. Oh, ayan na yung guys, yung lechones. Kunti na lang din, no? No? Lechon belly. Ayan na, nag-brown na masyado.
Ayan guys. Shout out. Nandito kami sa Dumaguete. Ayan. Merry Christmas everyone. Ayan. Hindi, maano pa yung ano kasi hindi pa tapos yung pader namin. Ngayon naman, nagawa ng gate ang asawa ko kasi bigla, saglit lang kami dito. Galing kami ng Samar, di ba? Ayan. Yung daygon daw sila. Na, kumanta sila ng Pasko. Di, bigyan mo di.
Ikaw na, nagpapagod na.
Pera. Yung doon. 100? Ha? Ayan.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Thank you.
Solar na. At saka CCTV, kaso lowbat pa ang CCTV. Ayun o. Nilagyan namin ng CCTV. Tapos, ito tinakpan dahil nga ano, pag naulan. Tapos ayun, may solar na din doon. Lagyan na ng solar. Para dili tayo ngit-ngit. Hindi na masyadong ano.
Barak yung ano piso. May hawak na do. Yun sana.
Daming mga sinampal.
Tapos pasalamat. Talikod namin. Ano na ano yung ano.